Meaning pala ang kandila. <laughs>
Yung white po symbolize of purity of soul. Ito po sa crisis, yung red.
Red.
Yung green symbolize of health. Ito success and travel, job, at saka exam yung blue.
Uy, ayos ah.
Wow, yun pala yun.
Thank you, kuya.
O sige, syempre may bayad yun.
Galing naman.
<laughs>
Galing kaya, God bless ha.
Ang galing.
Thank you po.
Thank you po. O yan.
Meaning, nandun na ano? Natandaan mo?
Asan?
Hindi.
Hindi eh.
<laughs>
<laughs>
Purity of soul ang white, sa crisis ang family, ang crisis.
Ano yan ah? Purity of soul.
Ito po sa health.
Crisis. Health.
Ito.
Hi guys! Dito kami kay Padre Pio. Kailangan guys mag-sign in muna tayo guys bago umakyat guys. Yan, nag-sign in na kami guys. Nakapag-sign in na kami guys, kaya pwede na kami umakyat sa taas guys. Akyat na kami guys.
May nakita ako maraming luma.
Hi guys! Akyat kami kay Padre Pio guys. Ayan. Ando sa baba. Akyat kami kay Padre Pio guys. Ayan. For today's video. Ayan guys. Bago kayo makaakyat dito guys, magsa-sign in muna tayo sa baba. Wala namang binayad guys. Libre lang naman. So yan. Ang init. <laughs> Aga-aga pa guys. Good morning! Sobrang init, sakit sa likod. Ari. Ayun no.
Ayan.
Saan si Papa, Ma?
Ano, may kinuha sa baba.
Ang tricycle?
Nilak yung tricycle <laughs> kasi nakalimutan ilak. Ayan guys.
Hindi mahulog to.
Hintayin natin si Papa mo.
Ha?
Hintayin natin si Papa. Ayan guys. Parang dito palang hingal na ako. <laughs> Kaloka. Parang dito palang hihingal na ako. Ayan guys yung view. Ang ganda ng view guys. Oh, wala pa sa kalahati pero mabundok siya guys. Oh, first time lang namin pumunta dito guys. Ayan na. Hintayin natin si Papa mo. Bumaba si Papa. Ayan guys. Free entrance naman siya guys. Wala namang binayad.
Mawag ka punta doon.
Kailangan lang mag-sign in.
Mawag ka punta doon.
Oo. Kasi bangin na yon.
Putot.
<laughs> Hindi naman natin yung bangin, patag lang siya. Pa-slope lang yung... Ayun guys. O, tabi-tabi. May motor palang pwedeng umakyat. Ayan. Siguro kahit bike, pwede rin siguro kung kaya niya ng power <laughs> umakyat. <laughs> Ayan, may motor siyang dumadaan. Pero pataas talaga siya guys. Ayan. Yee! Ayan siya. Yung mga dragon fruit.
Antayin natin si Papa.
Ang daming ano, puno ng saging.
Antayin natin si Papa.
Oo. Ang daming puno ng saging guys. Oh.
Ma.
<laughs> Andito na kami.
Antayin si Papa. Si Papa. Saan?
Sa taas guys. Ayan, taas na namin oh. <laughs> Paakyat. Ayan na guys. Continue sa paglalakad. <laughs> Ayun na guys. So, natatanaw ko na yung hagdan. Ang hagdan. Ang hagdan. Papa, di mo man lang dinala talaga yung payong. <laughs> Yung payong di mo dinala? Eh. Ay, yun pala. Dawin yung payong eh. Akin na dito yung payong. Lagay mo.
Kalimutan mo nga eh.
Eh. Ayan guys.
Hindi pa. Bukas!
Bukas to! Bukas! Ay, bukas!
Ito na guys. Ayan guys, simula tayo maghakbang-hakbang patungo kay Padre Pio guys. Ayan na guys. So, simulan natin. 1, 2, 3. Nasa 10 na tayo guys. <laughs> Ilan na ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 na tayo guys. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 38, 39, 40. Yung mag-aama ko nandun na. 41, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 62, 64, 65, 66. Ay ko. 76. Ay, mayroon pala dito. Ay, teka lang, hiningal ako. Ay, teka lang. Ayan, meron dyan picture-picture. Picture-picture muna tayo, guys. 10 utos. Ayan, guys. So, yun guys. Ayan. Yung view, guys. Si Padre Pio. Good morning. Ay, may mga rosary dito, guys. Ayan, oh. May mga rosary. Ayan. Ay, hindi ko na alam ibilang natin. <laughs> 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Si Doggy. Oh, Doggy, Doggy. Silent, please.
May
Rosary guys. So, daming rosary.
Doon! May kuya naman. <laughs> Oo, solo. Solo. Dito, tingin dito. Solo.
Picture, picture kami guys. Wow, ganda ng view.
Ano, bundok ko. Kunin mo ko isang bundok.
Dawi, dito ka. Ayan.
Mama! Mama! Tingin!
Welcome sa Padre Pio. Ang ating pong hagdanan ay entrance po lamang.
Akyat ako dito.
Sa itaas na po ang ating exit, katabi po ng souvenir shop.
Kuya.
Muli, marami pong salamat sa pagbisita kay Padre.
Yun na guys. Ang ganda niya guys. Oh, hindi na bawal na palang umano dito guys. Umakyat. Ayan, bawal na siyang umakyat dito. Magpa-picture sa taas ng kamay. Bawal na daw eh. Ayan. So, yun ang view guys. Ang ganda guys. So, wow.
Akyatin na ako.
Ang ganda ng view.
Kaya na ako.
Ito, picture mo ako sa gitna.
Taas niya guys. Oh. Ang taas ni Padre Pio.
No, ma.
Binalag. Halika dito na. Ito yung gilid niya guys. At dito din yung ayan, wish, wish, wish na tayo guys.
Dito.
Ano?
Ang patong.
Ay, sandali lang.
Basahin. Huwag magtirik malapit sa... Saan yun, be? Yor? Hindi ko nabasa.
Malapit sa yelo.
Yero.
Dito ka.
Oh!
Hindi nak, ididikit pa yan. Lalagyan pa ng ano. Ganun mo na nak, oh. Ganun.
Saan ba?
Ah, dito na lang.
Dito na lang. Ako dito.
Ako dito.
Oh, dito muna. Huwag mo hawakan yung ilalim.
Maano nak, mainit. Pasok ka na nga.
Oh.
Yan.
Oo. Dali, ito ilapag mo dyan. Huwag mo hawakan yung ilalim, ha. Oh. Huwag mo hawakan yung ilalim.
Dito.
Dito.
Dito tayo nak.
Oh, tumulo!
Hindi.
Ano yun?
Dito kayo, ako dito.
No. Ako na.
O, ganun na mo, oh. Teka, teka, patak muna tayo.
Oh my God! Parang tubig oh.
Eh, dito tawin. Ilagay mo na, nak. Dali. Ayan. Wish, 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 wish. Wish, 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 wish.
Abo. Ano ko? Ibang ko?
No, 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 no.
Ano yun? Bakit lang wala?
Souvenirs. Souvenirs, guys. Ayan.
Yes, ma'am. Souvenir po.
Mamaya. Ito yung likod niya guys. Ayan no. Oh, nakakalula din siya. <laughs> Yung likod ni Padre Pio guys.
Ayun mo daw siya sa harap.
Ayan oh.
Oo.
Ayan yung likod ni Padre Pio guys.
Palabas na to eh. Palabas na to.
Ay, palabas. Meron yan dyan?
Oo, palabas na yun.
Oh, kuha muna tayo sa ano. Guys. Sa taas na kami. Ayan. Ayan yung aakyatin guys. So, dyan. <laughs> 100 step yata yan. <laughs> Hindi ko nakalimutan ko yung bilang. Ayan guys. So, ayan guys. Yung place. Ayan. Ayan yung paikot niya guys. So, ang ganda talaga ng view guys. So, ayan yung view niya guys. So, ang ganda.